Kung nakikita nyo, yan oh, may mga ugat. Yan mga farmers, yan. Balot na to.
Talaga ito, nakalagay ito niya.
May lapis din. Yung karga mo yun, oh, yung maliliit.
Oo naman.
Yung malalaki daw, ano.
Ito mga ka-farmers. So ayan. 16 days sila ngayon. Kunin na natin at ilaga. Hello mga ka-farmers! Good day sa ating lahat and welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. Alright, so for today's video mga ka-farmers, magsasalang tayo ng itlog dito sa incubator. So gagawin natin siyang balot. Imo-monitor natin yung kung paano mag-candling from day 7 hanggang day 16, hanggang pwede na natin siyang lutuin. Balot sa puti yung pipilitin natin gagawin. So simulan na natin mga ka-farmers. Ito yung isasalang natin. So nasa 25 pieces, wala siyang isang tray. For the sake lang ng tutorial natin kung paano maggawa ng balot. Ayun. So ayusin ko lang yung camera mga ka-farmers. Ito nga pala yung incubator natin, 560 capacity, automatic. Alright. So ayusin ko lang yung camera. Ayan. Alright. Ayan. Una mga farmers, kailangan natin ng lapis. Pipitsahan natin itong mga itlog para at least alam natin kung kailan siya sinalang. Tapos ito yung tray ng incubator. Pasensya na mga ka-farmers ha. O, ikuan natin konti. Lalagyan. Ngayon ay November 16. So 11/16. Ayan. At least ang importante dito, alam natin yung araw kung kailan natin siya sinalang. Ayan. Para hindi tayo malito mga ka-farmers. Ayan. Kasi pag hindi natin alam yung araw o makalimutan natin yung petsa kung kailan natin sinalang, lalo na pag balot yung purpose natin, hindi natin mamaya nakalimutan natin, sobra na pala siya sa 18 days. Pero ang gagawin natin dito mga ka-farmers ay 16 days. Ayoko kasi ng 18 days, pagkuhan masyado nang malaki yung sisiw. So 16 is para sa akin yun yung pinaka-best days ng balot.
Ayan. <clears throat> So malapit na yung Christmas mga ka-farmers. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Ayun. Ito. May basag. Hindi pwede. Pag may basag kasi hindi pwedeng isa lang. Kasi hindi rin lang siya mababalot. Masisira lang. Titingnan natin kung sa 24 pieces ng itlog kung ilan yung mababalot natin. Ito nga pala mga ka-farmers, ito yung mga maliliit o small size lang na itlog. Iniiwan kasi ito, hindi kasi ito pinipick up na sa balutan kasi nga masyadong maliit. Lugi naman kasi yung bibili pag ganito kalaki. See? Ganito lang kalaki yung itlog tapos bibilihin mo ng mahal. So mga ka-farmers, magkano na ba yung bintahan dyan sa inyo ng balut? Dito sa amin, ang hilaw nasa 13.50 ang isa. Kapag naman yung luto, range siya ng 20 pesos up to 22. Depende sa nagtitinda. So ayun. Ilagay na natin sa tray. Ayan. Nailagay na natin siya sa tray mga ka-farmers. Ayan. Ito. So gagawin natin ay sasalang natin sa incubator. Buksan muna natin. Okay. So, ito yung incubator natin. 560 capacity ito mga ka-farmers. Automatic to siya. Ito yung humidity niya. Ayun yung tangke ng tubig. Diretso yan siya dito. Ayan. Ito yung temperature. Ayan. Automatic to, kaso ngayon hindi kasi namin to, ayan, kikita nyo yung kwan sa automatic. Naka-off lang siya, nasa gitna. Hindi kasi pwedeng pagalawin dahil mayroong mga itlog ng gansa. Ayan, no? Gano'ng kalalaki yung itlog ng gansa mga farmers. Ayan. Hindi siya pwede. Kita nyo naman, hindi kasya. Pag in-automatic namin to, bababa siya ng ganyan o ganyan. May possible baka malaglag yung itlog. Ayan. Ayan, may mga date kung kailan sinalang.
So, lalagay natin to. Ito yung pinetsahan natin dito sa taas. Ayan. Yan, lagay natin dito. Ayan. Ito naman ay mga Rhode Island Red na itlog. Ayan. Ito sila papapisain. Ito mga to. Papapisain to mga ka-farmers. Yan, mga gansa. Yan. Papapisain yan. Ito sa atin, gagawin natin ay pangbalot or balot. Yan. Sisilipin natin yan after 7 days. Silipin natin, tatanggalin natin yung hindi, walang embryo, tsaka yung merong embryo, ibabalik natin sa incubator hanggang mag 16 days. So at least, kung sakali first time nyo maggawa ng balot, makikita nyo yung difference ng may embryo or infertile na itlog mga ka-farmers. So ayan. Ayan yung incubator natin. Siya nga pala, nabili namin to dito sa seller. Ayan o, ayan yung, baka gusto nyo ring umorder. Ayan. Ito yung may-ari o yung maker ng incubator na pinagbilhan namin. Ayan. Ayan. Taga Darapidap, Aritao, Nueva Vizcaya. O, malayo ang pinanggalingan. Ayan. 560 capacity, pero wala siyang hatcher, sitter lang siya. Pero nakapagpapisa na rin kami dito mga ka-farmers. O, ginagawa lang from here, bababa siya rito. Pagdating dito sa dulo or naglalagay kami ng karton dito sa ilalim, yung mga malapit nang magpisa, ayun, napipisa na siya. Ayan. Balikan natin siya after 7 days mga ka-farmers, no? Ayan. Ito yung itsura ng incubator natin. Ayan. Ayan yung tangke ng tubig. Ayan. So medyo marumi lang, malikabok. So balik tayo mga ka-farmers after 7 days. Okay, so good evening mga ka-farmers. Ngayon ay November 27. So iilawan na natin yung ating mga sinalang sa incubator. 24 eggs. Tingnan natin kung ilan yung mga fertile or yung may embryo at yung wala. So makikita natin yan pag inilawan natin. So madilim dito mga ka-farmers para at least makita natin yung itlog. So tara, simulan na natin mga ka-farmers.
Ito mga ka-farmers, kung nakikita nyo, yan oh, may mga ugat. Yan mga farmers, yan. Balot na to. So 9 days na to na balot. Yan oh, kita nyo. Yan oh. Yan. Kita nyo yung ugat. Pag dito mo yan sinilip, oh. Ayan, meron. Ayan. So dito yan, meron na yan. So ito naman mga ka-farmers, wala. So pwede na to siyang tanggalin at ilaga. Ayan, iwalay na natin to siya. No, ito mga farmers, oh. Ayan, gumagalaw yung sisiw sa loob. Ayan, lapit natin. Oh. Gumagalaw mga ka-farmers, no. Ayan. Ayan. So wala. Penoy mga ka-farmers, penoy. Oh, penoy. Pwede na panglaga. Ito meron. Kita niya may ugat. Ito meron din. Ayan. Ayan, may ugat. Ito meron. No. Yan o, meron. Penoy. Meron. Ito meron. Yung ugat. Wala. Wala. Wala din. Wala din. Penoy. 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 Ang daming penoy ah. Yan. Meron. Hindi na develop. Yan. Yan, meron.
So 50% mga ka-farmers, 50% yung may embryo, 50% din tong mga penoy. Yan. Pwede na to siyang panglaga, masarap din to mga ka-farmers. So abangan yung pag nag 16 days na to mga ka-farmers, lulutuin natin and imumukbang natin. Tingnan natin kung magiging balot ba sa puti yung ating sinalang sa incubator. So ayan lang mga ka-farmers, magandang gabi sa ating lahat.
May lapis din, yung karga mo yun, oh, yung maliliit.
Oo naman.
Yung malalaki daw yung ano.
Ito mga ka-farmers, so ayan, 16 days sila ngayon. Kunin na natin at ilaga.
Ang dumi.
Ayan. Kaso yun nga lang, brown out. Balik tayo mamaya mga ka-farmers. Alright, so mga ka-farmers, ito na yung ating balot na sinalang sa incubator. So 16 days sila ngayon. So andito yung dalawang pinsan ko, si Insan Jeremy, si Insan Michael. Tinawag ko yung presence nila kasi hindi ko kayang ubusin to mag-isa. So kailangan ko silang tumulong, hiningi ko yung tulong nila.
Oo.
Okay, so simulan na natin, 16 days. So ano pang hinihintay natin? So tara, simulan na natin.
Okay. Load talaga ito. Nakalagay ito niya. Hindi masandigunan. Hindi makabubuhay ito yan.
I-upload ko rin naman. So ito mga ka-farmers, oh, sa puti. Yan, balot sa puti. Yan. Yan. Pero ang pinaka the best talaga nito na tamang araw is 18 days. Yan yung mga hinanap talaga ng karamihan. So ako kasi 16 days lang kasi hindi ako masyadong mahilig sa malalaki yung sisiw. So to sa akin 16 days to, sakto lang.
Sa ito, masarap.
So ayun lang mga ka-farmers, sana nag-enjoy kayo sa video ito. Medyo mahaba-haba yung pag-take natin ng video. So sa mga bago lang nakapanood dito sa ating channel, huwag nyo sanang kalimutang mag-like, share, and subscribe. Click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ating ilalabas. So ayun lang mga ka-farmers. Salamat, ingat.